Ikaw ko ulit. Oh, durog na. Pwede na ito.
Yan po, mga bro, mga sis, magagawa ko ng Shanghai. One fourth lang yan. Para sa pangulam namin. Mag-anak. Yan. Start ko na pong gagawin ito. Yan. Shout out po pala sa lahat naming subscriber. Maraming maraming salamat po kay Ma'am Hazel Guapa Emporion sa kanyang super chatter. Sa kay Igsoong Elvira Sungla at kay Lifestyle Sweet Mali at kay Doktora Lifestyle Gurin. Shout out po ng marami sa inyo. Mapagpalang hapon po. Yan po, gagawa po ako ng Shanghai. At request ni Bunso. Yan, may halo na po yung patatas, carrots, kinchay, bitsin, asin, pamintang pino, at saka seasoning. Yan. Po, ang aking pang ano, itlog, dalawang piraso, at saka yung pambalot ng Shanghai din nasaan na. Akin na yung cornstarch para dumikit siya pag nirolyo. Yan. Hmm.
Wrapper to.
Saan mo?
Lumpia wrapper.
Lumpia wrapper. Yan. Nalagyan ko na ng cornstarch. At ito ang lumpia wrapper.
Hmm.
Ito ang cornstarch. Yan.
Lumpia wrapper ito.
Yan ang lumpia wrapper.
Ay, patayin ko ang electric fan. Baka mahirap. Titigas siya pag ano.
Kailangan walang electric pan kasi maninigas yung lumpia wrapper.
Walang ano. Ba, mahirap ibalot.
Mahirap ibalot.
Tago ko na itong ano.
Mm, sige, tabi mo na yan.
Yung cornstarch.
Yan. Kaya sige po, bye-bye po sa inyong lahat at magbabalot pa po ako. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pag-subscribe sa amin. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, paki-like and share and comment po at pakipindot po ng notification bell para lagi kayo updated sa aming mga video. God bless po. Yan na po, tapos na namin gawin ang halagang one fourth na Shanghai. Yan.